Very late, but it's okay. Where's the microphone? Upstairs.
Sa unang pagkakataon matapos ang mahigit 2 taon, muling nasilayan ng publiko ang Queen of All Media na si Kris Aquino. Nitong Martes, Pebrero 25, 2025, dumalo siya sa People Asia's People of the Year 2025 para suportahan ang malapit niyang kaibigan na para na rin daw niyang kapatid ang fashion designer na si Michael Leyva, isa sa awardees. Kasama ni Kris ang bunso niyang anak na si Bimby. Ang pagdalo ni Kris sa nasabing event ang una niyang public appearance mula 2022 kung kailan lumipad siya patungong US para sumailalim sa treatment at medical tests for her autoimmune diseases. Nakapanayam saglit ng entertainment press si Kris. Tinanong siya tungkol sa kasalukuyan niyang kalagayan, pati na rin ang pagpapakita niya sa publiko sa mismong araw na ipinagdiriwang ng bansa ang ika-9 na anibersaryo ng EDSA People Power Revolution. Matatandaang noong Pebrero 25, 1986, naganap ang makasaysayang People Power kung saan muling nabawi ng bansa ang demokrasya at nawakasan ang rehimen ng diktador at dating Pangulong Ferdinand Marcos Sr. Nung mapataksik sa pwesto si Marcos Sr., ang ina ni Kris na si Cory Aquino ang umupo bilang presidente. Balik sa panayam ni Kris, hindi raw niya naisip na ang petsa ay anniversary pala ng People Power Revolution. Ang sabi ng 54 na taong host, "I actually thought today is the 24th, tomorrow pa yung 25. Michael was the one who told me. Sabi niya last night, 'Ano ka ba, bukas yung EDSA People Power Revolution?' So sabi ko, perfect, talagang perfect to come out." Sa totoo lang daw, not so okay ang pakiramdam ni Kris, kaya na-late ang kanyang pagdating. Anya, "They had trouble waking me up because I started a new medicine last night." Ang latest health update ni Kris ay inilabas niya sa kanyang social media accounts noong Pebrero 22. Sinagot niya ang espekulasyong nalalapit na ang pagbabalik niya sa telebisyon. Paglilinaw niya, hindi pa siya maaaring magtrabaho ulit dahil sa timbang niyang 37 kilo o 82 pounds. Sa madaling sabi, siya ay underweight. Ibinahagi rin ni Kris na may kinakaharap siyang panibagong health issue. 7 na ngayon ang iniinda niyang sakit.
Last public appearance was with
Yeah. She was also a People of the Year.
Yeah, what year? What side are you?
Why is Michael special to you, Kris?
Oh, so,
Hindi nga ako pwede magtanggal ng mask.
Sige na.
Hindi. Pagalitan ako ng mga doctors ko.
Okay, let's have a photo together.
Why is Michael special to you?
Because he's actually acting like the dad to Bim <laughs> and the dad to Kuya.
My parents.
Yeah.
<laughs>
Bim said, his parents are here. So, no, it's really, he's more than just a friend. He's really like the younger brother I never had. And there are people who say that I'll be there for you or bang asahan mo ko, but Michael has proven that so many times and in so many ways. And he gave his two cars to us.
Okay.
Oh, what did he give you?
Nakapermiso ka na. <laughs> His vehicle, my boys are using his cars.
His two cars? Wow.
Yeah.
Also,